Hello guys, good morning. Nandito na naman po kami ni Love Love upang mag-update sa inyo dito sa amin ng palaisdaan. So, ang topic natin ngayon guys, ay uh, comment po ni Ma'am Krisha May Zans. Ang sabi niya, i-vlog ko raw po kung paano ko nabibenta yung mga fish, yung mga shubunkin siguro yung tinutukoy niya. Tsaka mag-update na rin daw po kami sa mga kuha ko namin. So, uunahin natin guys. Ano masabi mo? Uunahin natin guys yung paano ko binibenta yung aking mga isda.
Nine,
Aming mga isda ni Love Love. Ah, magpakain ka na. Kinalagyan natin yung tabo mo.
eight, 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 eight,
Kain siya. Ayan. Tama na yan ah.
eight.
<laughs> Marami pang pagkain yung fish oh. Ang dami mong nilagay. Mamaya naman ulit. Tara na, dali. Guys, may mga nakabalot pa ako dito. Bali, nagtinda po kasi ako kahapon. Tapos yan, nakalimutan ko silang tanggalin sa ano, plastic. So, ganito ko po binibenta yung aking mga fish.
Ma, ma,
Yes, my love. So, ganito ko po binibenta yung aking mga fish. Yan, yung mga fish namin ni Love Love. Bali, naka... Ito yung mga shobunkin. Ay, common goldfish.
blah, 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 go,
<laughs> Wag ka. Gusto niya rin daw magsali sa vlog kasi.
blah, blah, go.
Ayan. Sa mga shobunkin po, ah, limang piraso yan sila.
Hey.
Yung laki nila is mga one inches pa lang. Ayan. Naubos na kasi na, nakaraan yung mga na-select naming malalaki. So, yan na lang silang maliliit.
I
Doon sa malalaki, apat, one hundred po per balot yung ginagawa ko. So, yung stand po namin, ayan, ganyan po siya. May love, wait lang. <laughs> Ayan, ganyan po siya yung stand namin sa doon sa aming market tuwing tabuan po.
Mm. No. Ah, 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 ah.
O, ano yan? Ano yan?
Nom, nom.
Nam-nam ng?
Peace.
Ah. Oh, dali na, tayo muna. Tayo muna.
Go, go. Hello.
Yan, ganito po. Tapos ito po sa mga kuhako. Yan, ang ating kuhako. Ah, one hundred po per trio yan. Tapos ito yung ating mga, ano, glow tetra.
Nine.
Bali, angkat lang po natin ito dito sa kahabi din natin. Tapos, yung benta ko po dito is sixty isa. Pag may nagtatanong nga pong customer bakit sixty each daw po yung benta ko. Tapos doon sa kabila is parang nasa fifty lang. Ang sabi ko po sa kanila, sa kanya lang rin po kasi ako kumukuha. <laughs> Kaya ganun. Tapos ito yung mga beta natin yan.
Yan, betta fish.
Y.
Yan, ito po yung chops na gapi. Sa chops po na gapi, per balot po, fifty pesos sa gapi na chops. Tapos dito po sa ating molly, ayan, fifty pesos po ang trayo. Yan o. Yan, magaganda no. fifty pesos lang yan. Tapos, yun na lang. Yun na lang yung naiwang nakabalot dito. Tapos, meron din po dito mga swordtail. Sa swordtail po yung red. Ay, ito pala. Yan, yung red. fifty lang rin po yan. fifty per balot. Tapos dito sa mga platy, yung assorted platy, halo-halo na sila. Ayan, five pieces, four fifty pesos po. Yan, tapos nagtitinda rin po tayo ng yan, mga long fin na danyo, puro yellow na lang po karamihan. Ang green, unti na lang rin. Ah, dyan naman po is thirty-five po isa. Yan po yung ating mga pricing ng ating fish. Next po ay mag-update tayo ng ating mga kuhako. <laughs> Ba't ganyan mukha mo? Sabi mo, hi guys, mag-update tayo ng kuhako.
Ako.
Ako. Ayan sila guys. Oh. Yan ang ating mga kuhako. So, yung dun sa last video ko guys na may mga maliliit pa, medyo maliliit na hiniwalay ko.
O.
Nilagay ko na rin po sila dito.
U.
Ayan sila guys. Oh, ganyan na sila kalalaki. Mga half inches na sila. But half inch na sila guys. Ayan. So marami na rin po akong na-out dyan. Ang liliit na naman nga nang naiiwan. So hintayin muna natin silang mag ano, uh, semi-breeder size. Kasi hindi ko na ma-identify yung male kasi wala pa yung swords nila, hindi pa lumalabas. So tara, punta tayo guys doon sa ating mga breeder. Guys, halika dito. <laughs> Come on! At ito yung ating mga ano breeder guys. Ayun oh, malalaki na ulit yung kanilang mga um, fry. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Diba may nilagay ako dito mga fry na karaan. So nailipat ko na doon. At ito naili linisan ko na kasi itong mga breeder dito, ililipat ko ulit na naman dito kasi malalaki na sila oh. Yung mga, tanggalin nga natin tong net. Bakit hindi ba tanggalin yan? <laughs> Ayan. Oh, yan na sila oh, malalaki na. Nakikihalo na rin sa mga breeder. So may mga maliliit. Yung mga bagong drop. <clears throat> Pinapakain ko sa kanila guys, decapsulated B B S. Maganda po kasi pag ganito yung pinapakain sa ating mga breeder kasi ang bilis lang nilang mag ano, manganak. Wait lang, buksan ko lang.
Ayan. Binigyan ko na to sila kanina guys. Yan, dog food. Ito, lagyan lang natin. Ayan nyo guys, oh, ang lalaki ng ating mga female. Yan. Malaki ng mga female. Yung mga uh, baby nila. Bigyan din natin ng ito pa, oh, yun guys, oh, mga bago, oh. As in, ang liliit pa. Mga bago. Yan. <clears throat> So, ito pala guys, nakaraan ko pa to, ano. Yan, pwede na to siyang paglipatan ng ating mga breeder. So, mamaya ko na lang sila ililipat. Kasi, kumakain pa sila. Mamaya na lang siguro, mamayang hapon. <clears throat> Takpan na natin. Yan. Ayan guys, napakain na rin tayo ng ating mga, ano, fingerlings ng ating mga common goldfish. Ito guys, oh, may nabili akong kahapon na mga, ay, nabuhos yung aking pagkain. Mga balloon molly. Ayan sila. So, that's all for this video guys. Maraming salamat po Ma'am Krisha for this video. I hope na suportahan nyo rin po ang mga susunod ko pang video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe at nakaabot po sa hanggang matapos yung video na to, maraming maraming salamat po. Pa-subscribe na rin po sa mga hindi pa nakasubscribe. Maraming salamat! Bye-bye!